Yun yung tourist attraction dito.
The wheels on the bus go round and round.
Ito po ay preserved and protected area.
So, dyan nag-overnight yung mga mountaineer. After nyo mag-tour, pa-massage kayo. Hi guys! Ang first stop namin from Matnog to Legazpi is Bulusan Lake. So napark na namin yung mga motor namin ngayon. Magsha-shuttle kami paakyat dahil titingnan namin yung lake. So yun yung tourist attraction dito. I think Bulkan din ang Bulusan, pero correct me if I'm wrong, nandito kami para tingnan yung lake. So guys, kung gusto nyong pumunta sa Bulusan Lake, ito nga pala yung mga rates nila. Kailangan nyo lang magbayad ng fifty pesos kapag adult kayo and twenty-five naman kapag student. Para makaakyat dun sa Bulusan Lake, kailangan namin sumakay ng shuttle. Ayan.
Round and round, the wheels on the bus go round and round, all through the town.
Akyat na kami ng Bulusan! Yay! Ang sasaya niya! Parang hindi na puyat!
Parang hindi na puyat kagabi!
Bye-bye! Ganda pala ng kalsada dito. Masaya din naman kasi relax na pataas dahil naka-shuttle na kami.
Uh, mamaya po may exam tayo. Okay po. Ah, okay lang. Ngayon po, ang lawak nitong Bulusan Lake ay nasa three thousand six hundred seventy-two hectares at may limang bayan po na nakapalibot dito sa probinsya ng Sorsogon. Una po ang Bulusan, Irosin, Juban, Casiguran at Barcelona. Ah, lahat po yon ay may mga bantay gubat bawat bayan kasi ito po ay preserved and protected area na buong park. Ah, lahat ng nakikita natin dito ay mga natural po yan na tumubo, halaman at mga puno, God's made po, lahat ng nandito. Then bagyo lang ang kalaban ng mga puno dito.
Ito naman guys, nakarating din kami at last sa Bulusan Lake. So meron palang tatlong lake dito. Ito yung Bulusan Lake, nandito kami ngayon. Ito ang Agingay Lake.
Agingay.
So dyan nag-overnight yung mga mountaineer. At ang pinakahuling lake, nandun sa crater mismo.
Resort.
Yan siya. Pwede-pwede kayong mamangka dito. Pwede din kayong magkayak. At ito siya guys, napakaganda at napaka-peaceful. Oh, ganda.
Uh, sa loob ng protected
Meron din nga pala sila dito ang view deck kung saan maganda mag-picture-picture, oh. Kitang-kita mo yung buong lake. Napakaganda. Ang pinakamasaya dito ay meron silang therapist na nagmamasahe. So, after nyo mag-tour ng Bulusan Lake, pamassage kayo. Mura lang yung masahe nila dito.